Kwan pala yun sis, mga pag mga vet-vet ka.
Iloilo, eh dun, dun gaganapin yung ano sa Tucson, Iloilo.
Kwan yun sis, ipon niya nun mula nung nag-aral yung ginastos.
Pinasira na ma, ano din wala ano. Si Clarice magasto.
Tapos pag Christmas kasi ganito,
Ang, ang, sabi ko nga eh, nak yung, yung lalaki yung mabaling-baling yun na kumpleto na.
dati wa siguro
O dati nun, ko ganun din. Pag, minsan ako nagbibigay kasi ko, tapos, inaano niya, saka yung mga iba na kwan din. Tapos, pag inutang ko sa kanya, yung one hundred, magiging two hundred. Gustong gusto ko.
Ginagamit ko na kaso nag-ano si nanay nag, nag-ano nag, ano ba to?
Papalo ah.
Hindi, yung.
<clears throat> So siya po no ay uh, maraming sugat at saka bulag na rin po siya at lumaki na po ang kanya pong uh, pagitan sa kanya pong leeg. Gusto ko sana siyang dalhin sa vet pero wala po tayong pera po no. So marami po siyang agalis. Uh, siya po ay uh, parang mamadog pero nabaklas na po ang kanya pong uh, mga balat at saka paunti-unti na pong na nawawala po ang kanya pong uh, mga balahibo. So ngayon ko lang po sa dito nakita sa may ano no, may paho. J P Rizal Street. Sa harap po siya ng uh, paaralan. Yung aming cage po no ay napuno na po kasi kaya sana mabawasan po yung cage ano namin doon um, rescue. Uh, gusto ko sana sa ngayong rescue kaso napuno na po yung aming uh, cage po doon. Uh, kailangan po na siyang uh, need ipabit po no. So mayroon po tayo ditong uh, nakitang aso po no, nakahandusay po siya at uh, nilalangaw. Uh, lumaki po ang kanya pong uh, sa liig po no. So ayan po yung kanya pong liig, lumaki. Uh, nilalangaw po siya. Hindi ko po alam kung uh, anong sakit po niya nito no. Nilalangaw po siya. So nag uh, uh, siya po ay uh, nahirapan na po maglakad at saka pilay-pilay na rin po siya no. At saka yun nga, nabakbak nga yung uh, kanyang balahibo. Uh, siya, isa po siyang mamadog. At saka yung ano niya sa liig, may malaki siyang bukol po sa liig. Ayan, makita niya po sa video. Uh, may malaki siyang uh, bukol.
So nahirapan po si ano. So hanggang dito na lang po ang ating uh, video. Uh, gusto ko sana siyang ipabit. Uh, kaso nga po ay wala po akong uh, pera pang pabit sa kanya. Marami po siyang sugat at saka nabakbak na po ang kanya pong uh, likod. Uh, unti-unti na pong maubos po ang kanya pong balahibo at saka meron po siyang uh, bukol. So dito lang po yan sa may uh, barangay ano no, sa may Paho, Rizal Street. Sa harap po siya ng Paralan. Maraming maraming salamat.